Nalubog pala yung kalahati ng gulong, oh. Sa ilog. Atak! Thank you. Bali, papunta tayo ng Lactudan Primary School dito sa Lawaan, Antique Province. Bali, yung daan niya dito sa Lawa, sa ano, sa ilog. Sa Antique, ang tawag nga sa Antique ang ilog? Suba, suba, suba. Bali, dyan ang daan, ayan oh. Ang daan papuntang Lactudan Primary School dito sa ilog. Diretso doon.
Diyan, papunta doon.
Bali, malapit na tayo ba? Malapit na?
Hindi pa, malayo pa.
Malayo pa, ilog pa rin daan.
Ilog pa rin.
Ayan yung truck.
Ano? Tubig? Walang laman.
Halos may kalahating oras na ba tayo sa ilog?
Mga ganun.
Mga kalahating oras na kami sa ilog. Pagkatapos namin sa tarik na kalsada, baba, ngayon ilog naman. Malayo pa daw. Hintay lang natin yung kasamahan natin. Yung trapal mahuhulog. So tara na. Patungo sa Lactudan Primary School dito sa Lawaan ng Antique. Bale yan, may crossing dito sa may ilog. Doon yung papuntang Lactudan. Tapos meron din daan papunta doon. Hindi ko lang alam kung saan yung papunta doon. Pero hanapin natin yung ano, yung nandiyan na yung school sa taas. Ah, dito pala. Atras lang. At akit ang sasakyan para may hatid na yung solarpanel para sa mga bata at sa mga teachers. Ito na, yung baba niya, yun yung ilog. Bali, ito na yung Lactudan Primary School. Pasukin natin. Ay, yan ba? Ay, oo nga no. Ay, Lactudan Primary School. Okay. Saan, ma'am, saan po ilalagay yung solar? Nai nailalak po ba yon? Okay po. Walang kuryente. Oh, tamang-tama pala ang solar dito, ma'am. Pag na, madalas pong mawala ng kuryente dito, ma'am.
Pag may mahangin.
Pag humahangin, nawawala ng kuryente. May tamang-tama po palang solar dito para sa mga bata.
Kinsay tayo salat ka mo tayo.
Ay, madulas kuya. Ay, wala nang baso. Thank you sa merienda, ma'am.
Hmm, di agad kami. Sinabi namin na project ni Gob. Gaya kami.
Okay lang, ma'am. Thank you.
Ang doon bata.
Bali, dalawa po, ma'am.
Bali sa akin po isa.
Opo, iwanan ko po sa inyo isa. Ayan, galing tayo ng Lactudan Primary School. Ngayon, nung pauwi tayo, merong nabalaw na isang truck. Ayan, tayo naman yung tutulong kasi nung nakaraan tayo nabalahaw, tayo yung tutulungan. Ngayon, tayo naman yung tutulong para makaahon tong dito sa taas. Ito yung daan natin, yung ilog na yan. Kalating oras ang daan dyan papunta sa Lactudan Primary School. Ngayon, tayo naman ang tutulong. Ayan, ang driver natin, si Kevin. Ah?
Tao sa likod, pagtulungan. Tao sa likod,
Nalubog pala yung kalahati ng gulong, oh. Sa ilog. Atak! Baho! Amoy sunog na no, goma. Mabaho. Sakay ang tao para bumigat. Ayan, sumakay yung mga tao para bumigat yung truck, para mahatak yung truck. Yun! Ayos! Nakatulong tayo. Okay. Sige po, pauwi na kami.